Ito na nga ang continuation nga ng paggagawa namin mga pagkain nga ng mga drivers mga kamoma. Nihiwa-hiwa ko nga ito ng maliliit mga kamoma yung mga binalatan ko ng carrots kanina kasi nga ipa-food processor nga natin to para naman di mahirapan yung food processor. Bali, nakabalat na din ako ng bawang dyan mga kamoma kasi hasasahugan din natin ng bawang na madami. Isa din yan sa nagpapasarap nga sa Shanghai mga kamoma at nagpapabango nga ito sa mga luluto nga natin. Pinaka the best talaga na nilalagay sa mga ulam ay yung bawang talaga at saka yan talaga ang the best na panggisa. Nagpapabango kasi yan sa mga niluluto natin mga kamama, kaya lang talaga natin lagyan ng mga bawang. At yan nga, nahiwa-hiwa ko na nga lahat yung carrots dyan mga kamama, sinimulan ko ng mag food processor. Sobrang ganda nga itong food processor ko mga kamama, kahit sobrang liit nga ito ay small but terrible nga talaga. Saglitan mo nga lang yung food processor mga kamama ay nahihiwa na nga ito ng maliliit. Dahil nga dito sa food processor mga kamama ay napapadali talaga yung buhay ko. Ay, iba pala ay stay. Papadali pala yung ginagawa ko, anak ng tokwa. Bakit ba naman kasi napapadali yung buhay ang pagkasabi ko, anak ng tokwa? Kaunti na nga lang ito yung food processor ko mga kamama. Tignan nyo naman, sobrang dami talaga itong babalutin ko. Papalaban talaga tayo sa pagbabalot ng Shanghai ngayon mga kamama kasi nga one hundred fifty pieces nga itong gagawin natin, anak ng tokwa. Sa totoo lang, itong Shanghai talaga ang pinakamadaling i-take out mga kamama kasi nga kahit naibulsa mo nga lang ito, hindi ito mahahalata. Ganun ang teknik ng pagkukuha nga ng Shanghai pag magsasharon ka, anak ng tokwa, tuturuan ko kayo, char. Bago nga pala ako gumawa ng mga ganito mga kamama ay naghugas pa nga ako. Siyempre para naman malinis tayo maggawa ng mga Shanghai na babalutin natin. Dahil wala nga tayong gamit na gloves dito sa bahay mga kamama, kaya yung ginamay-kamay ko na, pero naghugas talaga ako dyan. Hindi na nga puno tong paglagyan ko nga ng Shanghai na gagawin ko mga kamama kasi nga sobrang dami nga yung isang kilong giniling. Tapos lalagyan po nga mo pa nga yan ng carrots mga kamama ay mapapadami na talaga at mapupuno talaga tong paglagyan ko. Tignan nyo naman. Kahit na mahal nga yung carrots dyan mga kamama, syempre pinadami ko pa rin ka para naman kahit paano madami tayong mabalot. Matapos na nga ako maglagay ng dyan mga kamama, syempre hinalo-halo ko na nga at nilagyan ko na nga ng ingredient. Timplahan na nga natin ito mga kamama para naman magkaroon nga ng lasa. Bali nilalagyan ko nga lang ito ng seasoning pagkatapos niyan paminta. Naglagay na nga din ako ng asin dyan mga kamama, pero katamtaman lang kasi nga maalat na nga yung wrapper na pambabalot natin. Huwag nyo masyadong kaalatin nga itong Shanghai mga kamama para naman kahit paano hindi siya maalat kasi nga yung wrapper ay maalat na yon. Yan nga, nalagyan ko na nga ng maasin dyan mga kamama. Bali nilagyan ko na nga din ng dalawang itlog. Kung nga nilagyan ng madaming itlog dyan mga kamama kasi nga magsasabaw ito, mahirapan talaga natin balutin. Halo-halo ko nga lang hanggang mamix nga yung itlog dyan mga kamama. Hindi na ako naggamit ng gloves dyan at naghugas na nga lang ako. Wala nga tayong extra gloves dito sa bahay mga kamama kaya hindi na ako gumamit kasi baka matanggal din lang naman. Mas komportable kasi ako maghalo ng gamit ang kamay ko mga kamama, pero panatilihin natin malinis talaga ang ating mga kamay bago tayo maghalo ng mga kakainin natin. Nung natapos ko na nga lagyan ng lasa yung mga Shanghai mga kamama ay naghugas nga ulit ako para naman masimulan ko na nga magbalot. Haba nga yung pagbalot ko dyan mga kamama para naman kahit paano mahati nga natin at dumami nga yung gagawin natin. Para naman madaming makain nga yung mga kukain dito at magkasya nga ito sa kanila. Matapos na nga ako magbalot dyan mga kamama, bale nagsobra nga lang ito ng dalawa kasi nga sobrang kapal talaga yung pagkakabalot ko.
Medyo mausok nga dyan mga kamama kasi naglagay nga ako ng kahoy dito sa may ilalim niya para naman lumakas yung apoy.
At yan nga, nagsimula na nga ako magprito dyan mga kamama, babalay nga yung pinagprituhan ko nga lang yan ng lumpiang gulay. Pagkatapos yan dito ka na nga prinito kasi sayang din lang naman. Sobrang dami naman kasi naiwan yung mantika mga kamama, kaya ang ginamit ko na para naman hindi masayang.
Bawat
Bawat salang ko nga dyan mga kamama ay naglalagay nga ako ng two tablespoon ng suka kasi nga yun daw yung pangpa-crunchy dito ng matagal. Aabot nga daw ng three to four hours yung nga mga crunchy niya mga kamama pag nilagyan mo nga daw ng suka. Yun na nga yung palagi kong ginagawa mga kamama kasi nga totoo nga at tumatagal nga ito ng crunchy niya.
yun
Ay ilang salang na nga ako dyan ng Shanghai mga kamama kasi nga one hundred fifty pieces yung ginawa ko. Pagkatapos yan pang, bali pang last na nga ito. Sobrang init nga magluto dyan sa may pinaglulutuan ko mga kamama kasi hindi ako doon sa silin nagluto. Yan kasi ako sa may uling ang nagluto mga kamama, kapag sa silin kasi ay masasayangan din lang naman ako.
hinati
Hati-hati ko nga lang itong Shanghai mga kamama para naman kahit papano dumami ito. Yan nga nung natapos na nga ako magluto dyan ng Shanghai mga kamama, sinunod ko na nga din niluto yung pansit. Di ko na nga nabidyohan yung pagluluto ko nga ng pansit dyan mga kamama kasi nga sobrang init dun sa may pinaglulutuan ko. Hindi kasi ako dito sa may uling nagluto ng pansit mga kamama kasi nga sobrang taas ay mga ngalay nga lang ako. Kaya dun na nga lang ako sa may kahoy nagluto kaya hindi ko na nabidyohan kasi sobrang init talagang magluto doon. Nung natapos na nga ako maglagay mo dyan mga kamama, bali nilagay ko na nga dito sa lagayan yung mga Shanghai.
Lapit
Pinakasin dumating yung mga kakain dito mga kamama kaya yan, nilagay ko na nga dito sa may lagayan. Para naman madala na nila dun sa may lamesa para naman masimulan na nilang kumain.
sobrang.
Sobrang dami nga nilang handa mga kamama, may Shanghai pansit, tapos yung mga nagluto nga sila ng panghapunan nila. Sobrang masusulit mo talagang kumain mga kamama kasi may panghapunan ka na, may pangmerienda ka pa. Yun lang, salamat.